Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang pinakabagong update sa lagay ng ating panahon. Ayon sa latest update ng PAGASA, kaninang alas 2 ng hapon, tuluyan nang nalusaw ang low pressure area, LPA, na minomonitor natin sa silangan. Sa kasalukuyan, hindi na ito inaasahang magdudulot ng widespread na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, Visayas at Palawan. Inaasahan natin na unti-unting mag-i-improve ang panahon sa Kabikulan, Palawan at ilang bahagi ng Mindanao. Wala na po tayong ibang minomonitor na LPA o weather disturbance sa loob ng ating area of responsibility. Easterlies po ang muling namamayani sa buong bansa. Gayunpaman, base sa ating forecast, mataas pa rin ang posibilidad ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng biglaang pag-ulan, kasama na ang mga pagkidlat at pagkulog. Karaniwan, tumatagal lamang ito mula 5 minuto hanggang 2 oras. Kaya't aming paalala sa ating mga kababayan, maging alerto at mag-ingat. Kung lalabas po tayo, huwag kalimutan magdala ng payong. Para naman sa ating weather outlook bukas, May 9, 2025, asahan pa rin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin sa umaga. Pagdating ng hapon at gabi, mataas pa rin ang posibilidad ng mga thunderstorm o mga pagkidlat at pagkulog. Sa Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay makakaranas ng mainit na panahon mula 25 hanggang 36 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay mas malamig na aabot mula 25 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Laoag City, inaasahan ang temperatura na mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay bahagyang malamig na aabot mula 23 hanggang 32 degrees Celsius, at sa Legazpi City ay inaasahan ang temperatura na mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Samantala, sa Palawan, patuloy nating inaasahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin sa umaga at tanghali. Pagdating ng hapon, mayroon pa ring mataas na tsansa ng mga thunderstorms. Ang temperatura sa mga pangunahing syudad sa rehiyon? Sa Metro Cebu, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tacloban ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, inaasahan ang temperatura na mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Davao ay posibleng umabot mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, at sa Zamboanga City ay makakaranas ng mainit na panahon na mula 25 hanggang 33 degrees Celsius.
Wala po tayong gale warning sa mga baybayin ng bansa, pero mag-ingat pa rin po ang ating mga kababayang manlalayag, lalo na yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil maaaring magkaroon pa rin ng mga thunderstorms kahit sa dagat. Para naman sa ating extended outlook sa Metro Manila, patuloy na asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin mula Sabado hanggang Lunes. Sa hapon at gabi, mataas pa rin ang tsansa ng mga thunderstorm. Sa Metro Manila, ang temperatura ay maglalaro mula 25 to 34 degrees Celsius or 35 degrees Celsius. Sa Baguio, asahan natin ang 17 to 25 degrees Celsius. Sa Legazpi City, 25 to 32 degrees Celsius at patuloy ang posibilidad ng thunderstorms. Sa Metro Cebu, 25 to 33 degrees Celsius ang inaasahang temperatura at may tsansa pa rin ng mga thunderstorms. Sa Tacloban, generally fair weather sa umaga hanggang tanghali, pero sa hapon at gabi, mataas ang posibilidad ng pagkidlat at pagkulog. Sa Davao, asahan pa rin ang bahagyang maulap hanggang maulap na papawirin at mga isolated na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa hapon at gabi. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga, asahan din ang mataas na tsansa ng mga thunderstorms sa hapon at gabi, kaya't mag-ingat pa rin tayo. At yan ang update sa ating panahon ngayong gabi at sa mga susunod na mga araw. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mga updates sa lagay ng panahon. Pindutin na rin po ang notification bell para sa pinakahuling balita. Maging alerto at mag-ingat.